Laki ka na, Kali. Ang laki na ni Kali, oh. Ito na siya ngayon. After 1 month. 1 month na ba? Oo. 1 month, oh. Si Kali, oh. Ang laki na, oh. Kali! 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 Oh, after 1 month, ang laki na na. Ang laki niya na, oh, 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 oh. Ang laki na niya. Sarap ng ano. <laughs> Sarap ng ano, kain ng milk. Oh, uminom ng milk, oh.
Ano pa,
Dila-dila niya pa, oh. Oh, di ba? Ang sarap.
Parang tao yan, kinukuha niya yung 25 niya eh.
Ang sarap, oh. Oh, ang sarap, oh. Nililinis niya yung ano niya, mukha niya.
Nguso.
Pagkatapos niyang kumain. Laki niya na, oh. Oh, di ba, Kali? Laki ka na? Talino ba yan si Kali? Kali! Oh. Oh, linis pa, linis pa. Istorbo eh, naglilinis ako ng mukha ko eh. No, Kali. Istorbo eh, oh. Oh, oh, oh.
Nililinis na niya talaga.
Naglilinis ng mukha. Ang kulit.
<laughs> Di natatapos. Sige. Ang haba nga ng mga ano na niya, oh, balahibo.
Ano, madumi pa? Madumi pa? Oh, madumi pa daw.
Madumi pa daw.
Oh. Ano, ano? <laughs> Hindi na natapos ang paglilinis niya. Ano, tapos na?
Dila-dila pa.
Tapos na, hindi pa rin? Ano ba yan? Ano? Ano?
Ayan.
Oh. <laughs>